Mga mahimalang panalangin kay Nuestro Padre Jesus Nazareno. O kaibig-ibig na Jesus, Kordero ng lubhang maamo ng Diyos, kami inding makasalanan ay nagpupugay at sumasamba sa kagalang-galang na sugat sa balikat. Nalikha ng pinasan mong napakabigat na krus na umukit sa laman mo at nagpalitaw sa iyong mga buto na nagdulot sa iyo ng sakit, na higit sa alinmang sugat sa kagalang-galang mong katawan. Sinasamba ka namin, O nagdaralitang Jesus. Kami nagpupuri sa iyo, gumagalang at umiibig. At pinasasalamatan ka namin ng dahil sa kagalang-galang at kasakit-sakitang sugat. Ay isinasamo namin sa iyo na alang-alang sa napakalabis na hapdi, sa walang kapantay na bigat ng iyong krus ay kaawaan mo kaming makasalanan. Patawarin mo ang lahat naming mabibigat at magagaang na sala, at ihatid kami sa langit sa pamamagitan ng landas ng iyong krus. Siya nawa. Dili-dilihan mo ang mga pagod, sakit at pagkakarapa ng manunubos dahil sa hirap sa bigat ng krus at sa gitna ng mga alimura at pagkutya ng kanyang mga kaaway, ay walang imik na lumalakad na patungong Kalbaryo. O anak ng Diyos na nagkatawang tao ng dahil sa pag-ibig sa tao, tinanggap mo ng buong kapakumbabaan at pagsang-ayon ang pagkamatay sa krus upang ibalik sa tao ang nawalang buhay ng dahil sa kasalanan. Masdan mo't ang lahat ay mamamatay at walang ibang landas sa buhay at sa tunay na kapayapaan, kundi ang landas ng banal na krus at patuloy na pagpapakasakit. Siya nawa. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ng anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.